Hello, mga palangga, maayong buntag. Kumusta naman mo? Taw jud ko wala ka vlog, mga palangga. So karon, i-update ta mo sa balay nga akong gipabuhat. Let's go! So di ang mga palangga, ang size ani akong balay kay 16 feet by 18 feet. So next week, pildi na mi makabalhin, mga palangga, kay matikop naman ni siya tanan. So mao ni ato ang main door diri dapita. So mao ni atong main door. Diri dapita mao ni among bedroom. Kini siya. Unya diri ta nga side mao ni amo ang kuan, living room. So niya kiri nga side, mga palangga, mo ni amo ang kitchen. Nya dire among bathroom. So dako-dako na tong bathroom, guys. Mahuman na mi po next week, at least matikop na ni amo ang balay ug pwede na mi makabalhin ni Steven. So dili na mi magsigig abang-abang pa, mga palangga. So i-tour pod ta mo diri sa akong gawas sa balay. So mao na tong view diri sa gawas. As you can see, nindot kay diri nga area, guys, kay overlooking kaayo. Ana. Mao ni ato ang likod sa among balay. Pohon-pohon na ito extra kwarta. Maad ko diha og balkon para maglingkod-lingkod ta diha, magkape-kape, ya. Taraw ta dito sa atbang, nice kaayo atong view. So mao ni ang likod sa atong balay, mga palangga. Ang septic sugda ni siya ugma, ugma mobalik to ang panday, mga palangga. So mao ni atong septic tank. Mao ni tiwasonon. So mao ni ang view sa atong likod sa balay. Saan? Mao ni ang view diri sa likod, mga palangga. So balhin ta diri sa pikas kilid. Na. Gamay na lang gyud kuwang nya. Mari tong ang magsukod sa jealousy karon para makat na to ang blade niya, ma-deliver na dire. So mao na ni siya, guys. Ay, kutasa oy. <laughs> Akong manghod oh. Si Ernie, Kuya Ernst Vlog. Nagyayo. <laughs> Kuya Ernst Vlog, shout out. Shout out, Kuya Ernst.
Shout out mga palangga.
<laughs>
Nayo ang bantay na gana. Natulog, tabi-tabi kayo ha.
So, maora to, mga palangga, i-update na pud ta mo puhon og nakabalhin nami. So, thank you for watching. Bye!